Yan. Si Kuya. Kuya, anong pangalan mo?
Bin.
Vince? Ah, matagal ka na nagbebenta ng empanada?
Bago lang yun, sir.
Patingin, Kuya.
Pahango lang yun, sir. Patinda lang.
Tingin. Magkano yung empanada mo?
20.
20 isa? Oh.
Patinda lang yan, sir.
Ikaw gumagawa nito?
Patinda lang, sir.
Paninda? Hinahango mo? Saan mo hinahango?
Dito nagmumotor dito na tuwing umaga.
Ah, tapos magkano yung boundary mo? Parang may boundary ka ba dyan? Kapag naubos mo?
City ang isa gano'n yan, sir. Ay, 13 ang puhunan, tapos puhunan 20.
Eh, 13 ang bili mo, tapos benta mo ng 20. So, 7 lang ano mo, no, kada isa. Eh, paano pag nakabenta ka 10 lang? 70 pesos lang uwi mo. Oh.
Hindi, may ano naman po, may tubig naman.
Ah, may tubig. Magkano naman ang hango mo niyan?
Pwede.
Ha?
Pwede.
9 lang, tapos bebenta mo ng...
20. Pag empleyado, 15 lang.
Ay, ganon. Eh, di
Iiluan mo pa eh.
Oo nga, no. Ay, yelo pa, no? Punan mo pa sa yelo. Pero magkano na sa take home mo pag umuwi ka?
Di pare-pareha, sir. Depende sa ano.
Minsan, 300.
Ito pa. Oh, 400, 500.
Pinakamababa mo,
Ah, 300, sir. Ganun.
300. Ah, tapos buong araw ka naglalakad dito, no?
Oo. Ganun talaga. Tiyagaan lang talaga. Wala ibang trabaho eh.
Oo nga eh. Ang sipag nyo nga, kuya eh. Kahit sa init yan, init o ulan, no? Anong pangalan nyo ulit? Vince?
Bini po, Bini.
Billy?
Bini, Ayawan.
Ilan pa yun nandyan sa'yo?
Anim na lang ito, sir.
6? Pag naubos mo yan, makakauwi ka na.
Right? Maya-maya pa, sir. May tubig pa eh.
Maya-maya pa. May tubig ka pa, no? Eh, ilan yung tubig mo eh?
Ah, ano po ito, mga 20 pa ata. Mahigit.
20 pa mahigit yan. O, saan mo kinukuha sa gripo? Oh.
Yan, sir. Ano yan?
<laughs> Hindi.
Tunay yan, sir.
Alam ko naman binibili mo eh. Ayan si Vince. Ah, taga saan ka, Vince?
Cover bill po.
Ha?
Cover bill.
Saan yun? Malayo pa dito?
Sir, San Jose del Monte.
Ano yan, sumasakay ka pa uwi?
Opo, ba?
Eh, saan ka nagsisimula maglakad?
Dito lang. Pag babalik-balik lang.
Ah, yung mga bumibili sa'yo madalas sa kotse, mga sasakyan?
Sa bus, sir. Mga pasahero.
Sa bus? Ah, sasakay kang bus.
Oh, bus. Tapos, mga private, meron din.
Ah, may asawa ka na?
Meron na po.
Ilang anak mo?
8.
8. Ang sipag ni Kuya Vince. 8. Buti, sapat naman. No?
Ay, tama-tama lang, sir. Tipid-tipid lang din.
Oo.
Nakatulong na rin yung asawa ko. Malalay na rin.
Na, nagbebenta rin yung asawa mo?
Ha? Nagkasambay na rin. Tapos pumapasok.
Ah. Astig. Sige, makatulong man lang tayo, no, kay Kuya Vince. Ah, kunin na natin lahat ng ano. Kaya lang, busog na ako eh. Paano kaya yun? Ilan yan? 6, no?
Ano naman, sir?
Sige, Bigyan mo yung ano. Tapos ito, ilan to? Ilan yung nandito mo? Para medyo gumana man yung ano mo. Yung bit-bit mo.
Anim na yun, Kuya Broom, sir.
Anim. Oh, minom kayong ano, tubig. Halika, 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 halika. Dito kayo, halika. Bigyan natin yung mga ano, yung mga basura gang ng tubig. Basura gang. Tol. Basura gang. Ikaw, inom ka tubig, inom ka tubig. Mauuhaw kayo. Inom ka tubig. Tol, Nick. Yan, yung Basura Gang. To the rescue. Basura Gang. Si Derek. Derek, bigyan mo kay Derek. So, nakailan kami? 2, 4, 6, 6.
Anim lang yan, sir.
So, wala ka ng buhat dyan. Medyo gumana, no? Kasi ito, ilan?
Anim din.
6. Okay. Bigyan na lang, bilhin na natin yan. Kung sinong ano, libre na lang kamo yan. Bigay mo na. So, magkano lahat yun?
120.
Ito.
Tapos 120.
120. Sige.
Bale, 240 lahat.
240. Pumasok ka doon. Tapos lahat yung kung anong pwede mo mabigay, pumasok ka sa bus, bigyan mo sila ha. Ito na sa'yo na lahat to. Ah, oh, pumasok ka ba? Sana hindi niya ibenta. <laughs> Sana hindi niya naibenta kasi libre na. Ayun mga kabroom, si Kuya mo Vince, napakasipag, di ba? Kita niyo naman nilalakad niya, no? Para mabenta niya mga paninda niya. Ang dami niyang bitbit, di ba? Kasi yung mga ganong tao, dapat yun, binibiyayaan eh, di ba? Brother Ariel. Ayan.
Sipag lang.
Dumaan lang siya dito kanina. Kaya lang yung mukha niya, parang pagod na.
Pagod na, layo ng lakad, yung traffic pa. Mausok.
Bumulong siya sa akin kanina, medyo, kaya pala naka-face mask siya, medyo masama daw pakiramdam niya. Pero laban pa rin kasi, alam mo ba, masipag si Kuya Vince, 8 ang anak. Ano masabi mo, 8 anak niya?
Ang mahirap na buhay yung ganun.
O, di ba? Ikaw, ilang anak mo?
Isa lang.
Isa lang. Balak mo ba magwalo?
Hindi na, siyempre, mahirap buhay.
So, ayun, at least nakatulong naman tayo. At yung kung sino man gutom dun sa bus, di ba? At least nakalibre. Anong lasa ng tubig niya?
Lasang water.
Lasang water.
<laughs> Hindi, okay yung malinis.
Malinis naman yung tubig niya, hindi naman yan yung tubig na ano. Kasi hinahango niya raw yan, pre. Pati yung empanada, hinahango niya. So, yun. Biglaan lang din, nakita lang namin. Tapos, siguro, ginawa kaming way ni Lord. Parang binulungan ako. Binulungan kami. Hindi naman kami gutom. Pero, doon pa lang siya sa malayo, nakita na namin.
Kakaiba. So kayo guys, kung kaya nyo makatulong, di ba? Sa maliit na halaga, gawin nyo na. Di ba? Kasi minsan lang naman yan, makaluwag-luwag ka, di ba? I-share mo. Di ba? Brother Ariel, ano message mo?
The more you give, the more you bless.
Yes. Actually, kahit wag kang maghangad ng babalik sa'yo eh. Di ba? Kahit minsan walang balik, okay lang yun. So,
Pero ayun kasi talaga yung law eh.
oo.
The more ka nagbibigay, the more ka magkakaroon.
Yes. Ikaw, anong message mo sa mga kabroom?
Wala akong masabi. <laughs>
Ano po yan, artista po kasi dati yan, kaya naubos na yung script niya eh. Ikaw, alika.
Ano yan?
Anong message mo sa mga kabroom?
Manood lang kayo lagi. Yan. Tapos mag-subscribe. Yan. Yan. Bigyan nyo na rin ng like.
Yan.
Thank you and
So, hindi na bumalik si Kuya Vince. Baka umuwi na si Kuya Vince. Tatanong, ay, interviewin ko pa po sana, kaya lang baka umuwi na. Pero yun, maraming salamat sa panonood. Yun nga sabi ni Nick Bang.
Yes.
Like, share, subscribe. By the way, nandito kami sa My Cash Big Sale and More Discount Promo Sale. Dito sa Bulacan. Saan Bulacan to? Alam niyo ba? Basta sa may mga ginagawang LRT. <laughs> Lampas ng SM Fairview, marami dito mga bargain. Dapat yun yung magiging vlog ko. Kaya lang, <laughs> naging iba yung vlog ko. Pero which is better kasi nakatulong tayo. Di ba?
Yes.
Di ba?
Tama, tama.
Di ba?
Okay.
Okay, so yun lang. Tsaka ako na i-vlog to. Kasi wala na space yung ano ko eh, memory ko. So, we out. Please don't forget, keep praying, keep traveling, keep eating. Let's go.